Isang bagong off-ramp mula sa NAIA Expressway, NAIAX, papunta sa Terminal 3 ang plano upang mabawasan ang trapik. Ang San Miguel Corporation, SMC, ang nangangasiwa sa proyektong ito na may halagang hanggang P5 bilyon at kinabibilangan ang posibilidad ng isang underground na opsyon kung kinakailangan. Inaasahang sisimulan ang konstruksyon sa lalong madaling panahon matapos makuha ang mga kinakailangang permit. Layunin, ang off-ramp ay ginagawa upang mapagaan ang mabigat na traffic sa intersection na papunta sa Terminal 3. Tagapag-develop, ang San Miguel Corporation, SMC, ang pribadong operator na humahawak sa proyekto. Gastos. Ang badyet ay tinatayang nasa pagitan ng P3 bilyon hanggang P5 bilyon. Konstruksyon. Bagamat ang unang plano ay isang surface level na off-ramp, isasaalang-alang ang isang underground na opsyon kung mananatiling malaking problema ang traffic matapos ang unang yugto. Kalagayan, nakakuha na ng mga permit at inaasahang magsisimula na ang konstruksyon sa lalong madaling panahon, ayon sa New NAIA.
Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
Nandito tayo ngayon sa may Nichols Circle. So mag-update tayo dito, mga kasikap, sa ginagawa nila ito. Toll gate dito sa NAIA Terminal 3. Mula dito sa NAIAX, patungo yan dito sa arrival at departure ng NAIA Terminal 3. So ito na oh, ang bilis. May mga poste na kaagad. Mga pedestal pa lang yan nung nakaraang video natin. Tapos ito na ngayon, oh. Nilagyan na nila ng mga steel columns, ito, mga poste para sa toll. Tapos naglagay na rin sila kagad dito ng ano, para pinaka-opisina, tapos malamang CR to dito, no? Yan, oh. Ang bilis nilang ginawa. Nasa ilalim lang to ng NAIA Expressway. Yan, oh. So part po ito ng rehabilitasyon dito sa Ninoy Aquino International Airport. Kaya Terminal 3. Ayan, oh, may mga ano na rin dun, oh. Ayan yung ilalagay na counter dito. Apat yan. Tapos yung viaduct ng off-ramp, okay na, no? Pero hindi pa siya na-asfalto, mga kasikap. Tapos wala pang mga road markings. So yung finishing nito, sabay-sabay na siguro yan hanggang dito. Lagyan ng mga markings, pipinturahan. Tapos pag nabuo na tong toll na to. Bilis nilang ginawa, no? Baka by January, tingnan nyo, magagamit na to. Makakapag-exit na yung mga galing, ano, mga galing Caloocan, galing sa Manila, patungo dito sa arrival at departure. Nadadaan dito sa Skyway Stage 1, Stage 3, tapos patungo dito sa NAIA Expressway at dito sa may Nichols. So, bababa, tapos papasok naman dito sa kanan.
Patungo dun sa arrival at departure. Kasi itong off-ramp na to, sa kanan natin, yung mga galing Cavitex yan, galing sa ano, sa Macapagal Boulevard na patungo dyan sa arrival at departure ng NAIA Terminal 3. So yan, napakabilis lang eh, no? Ayan, no? Apat po yung toll na ginagawa nila dito. Ay, apat na counter pala. Isang toll plaza lang. Ano ba itong pinagsasasabi ko? Epekto ng gutom to. So mamaya ikot tayo mga kasikap. Bawal na to sa National Road mula nung December 1 nag-start. Sa bagay, okay lang naman yan. Dito kasi sa atin sa Pilipinas, marami tayong mga batas na pinapatupad. Kaso nga lang, walang nagpapatupad. Ayan ang problema sa atin. Kagaya sa ano, diba yung mga sa ilalim ng mga intersection, nakalagay doon, bawal tumawid na mamamatay, may multa 500 to 1,000 pesos. Harap-harapan, tumatawid yung mga kababayan natin sa harap ng mga traffic enforcer. Hindi pinapakialaman, hindi hinuhuli. Kasi nga, meron tayong batas, kaso wala namang nagpapatupad. Yan ang problema sa atin. May mga concerned citizen man na manita ang ganyan, tapos ang nasa puso mo lang, ikabutihan na makatulong ka, ikaw pang mapapasama. Ganun. Only in the Philippines. So dito na tayo mag-U-turn. Alright. So nakapag-U-turn na tayo. So muli nating sariwain at ipakita ko ulit dito. Ay, tapos na to, ano? Dito na lang yung problema sa baba, di pa nila nati-clear. Di pa natatanggal yung mga scaffolding, tapos yung mga ito, yung mga concrete barrier, tapos yung mga net. Pero tapos na yan sa taas. Yan, o. May mga forma pa dito sa parapet wall niya. Pero tapos na yung parapet, bali, di pa nag-clearing. May mga ginagawa pa, paunti-unti na lang. Baka by January, mga kasikap, mag re-ribbon cutting na to dito. Ito po yung off-ramp part ng NAIA Rehabilitasyon, San Miguel Corporation. So ito, Ayan yung parapet wall niya, malinis na dito. Pinakinis na rin. Ayan mga kasikap. Ayan yung parapet wall niya. Tapos dito, meron pang ginagawan pa nila ng wall tungo dyan. Kasi yan, may mga binabaon pang box culvert para sa kanal. Tapos dun sa dulo, dinaanan natin, ginagawa din yung mga kanal. Ayan, para iwas baha. Ayan. Ito yung pavement, sementado na yan patungo dito. So yung exit na to dito, pwede kang kumanan dumiretso patungong Baclaran. Tapos dito naman, mag-exit din sa toll. Ito yung mga counter na gagamitin dito. Ito na, oh. Meron ng frame structure, mga poste. So dito tayo dadaan mga kababayan sa loob, sa may Ninoy Aquino International Airport. At para ipakita ko din naman sa inyo yung frame structure na ginagawa nilang bubong sa may labi. May nagbanggaan pa doon motor sa gilid. So hindi pa nila pinaakyatan dyan sa taas sa may lobby. Ayan, dito na tayo sa may bicycle lane na itinalaga dito. Ito yung parking sa kanan. May toll din mga NAIA Expressway dyan. Ito yung lobby niya. So, dito sa taas ito, sa kanan natin. Buo na yung frame structure niya para sa bubong. Tapos binakuran nila diyan ang kulay puti sa baba. Ang ginawa nila hindi konkreto, ano, kasi pabigat yan pag konkreto dyan sa viaduct niya, sa lobby. Ayan, oh, puro mga steel beam, tapos mga I-beam yung ginamit. Tapos ang gagamitin naman nilang bubong dyan, yung mga rib type na yero. Meron silang heavy equipment dyan, mobile crane, ginagamit sa mga lifting pag nag-aakyat sila ng mga bakal sa taas.
Diretso tayo. Hindi naman tayo magpipick up ng pasahero eh. Ito yung toll ng exit nila. Dito yung nakalagay sa unahan, binuwag ulit tapos inilagay dito sa likod. Ito yung mga dating landscape dito para daan ng bisikleta at motor. At parang nabibiyak yung pavement. At ayan mga kasikap, nandito na po tayo sa may Villamor. Ayan. Ito yung toll, kabilaan. Ganito yung ginagawa dun. Ayan. Kung napapansin natin dito sa kaliwa natin, pati dito sa kanan, ganun din yung ginagawa dun sa ano, sa exit, off-ramp. Ayan, ganyan. Ito, tatlong counter lang yung nandiyan dyan. Apat yung nandun eh. At ayan mga kasikap, hanggang dito na lang po itong video na to. Marami pong salamat. Pakilike naman po at pasubscribe. God bless.
Tulatan ko lahat ng mga blanco pahina.